May overload of happiness ang Team Noreen dahil nanalo sila kanina ng one hundred thousand pesos. Ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand. And Polo, may twenty thousand din yung charity na napili. Ano bang napili?
G M A Kapuso Foundation po, Kuya Dong.
Ayun, there you go, G M A Kapuso Foundation. So si Miss Isay ay nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Good luck, Polo. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kabilis magising sa umaga? Go.
Five.
Name something na matagal mapanis.
Tubig.
Ano ang pwedeng magtago sa lungga?
Bata.
Bukod sa anytime, word na nagsisimula sa any.
Anywhere.
Hindi ka magpapahalik sa taong may blank.
Sakit.
Let's go, Polo! Woo! Oh. On a scale of one to ten, gaano ka kabilis magising sa umaga? Five. Medya, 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 medya. Ang sabi ng survey sa five ay. Good start. Something na matagal mapanis. Tubig. Matibay yan, para forever yan, forever. Ang sabi ng survey sa tubig ay, ah, wala yung tubig. Ano ang pwedeng magtago sa lungga? Sabi mo'y bata. Survey? Meron.
Three. Meron, meron.
Bukod sa anytime, word na nagsisimula sa any, ang sabi mo'y anywhere.
Anywhere.
Ang sabi ng survey? Oy, meron naman.
Seven. Baba.
Anyway, hindi ka magpapahalik sa taong may sakit.
Yes.
Tama naman, tama naman. Survey?
Yan, top answer, top answer.
Yeah, sana top yan. Nice one. seventeen. Good start. Good start, Polo.
Thank you, Kuya Dong.
Good start. Let's welcome back Miss Isay. Miss Isay, yung partner niya po ay si Polo, nakakuha ng seventy points, meaning one thirty. O, di ba?
<laughs> Dami.
Very close. Yes. So ngayon, makikita na po ng viewers ang sagot ni Polo.
Okay.
Uh, give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest po, gaano ka kabilis magising sa umaga? Go.
Seven.
Name something na matagal mapanis.
Um, suka.
Ano ang pwedeng magtago sa lungga?
Uh, rat.
Bukod sa anytime, word na nagsisimula sa any.
Anywhere. Anytime.
Bukod sa anytime.
Anyone.
Hindi ka magpapahalik sa taong may blank.
Mabaho hininga.
Miss Isay, one hundred thirty. Ito, ah, dito muna tayo. Hindi ka magpapahalik sa taong may blank. Ang sabi mo'y mabahong hininga. Ang sabi ng survey, top answer.
Okay.
<laughs>
Bukod sa anytime, word na nagsisimula sa any, ang sabi mo ay anyone. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay anything. Anything. Anong pwede magtago sa lungga? Ang sabi niyo, daga. Ang sabi ng survey? Top, top answer!
Yes! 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 Yes!
thirty-three. To go. Name something na matagal mapanis. Suka. Ang sabi ng survey? Ay, oh, sorry. Ang top answer, adobo. Adobo.
Ah, okay.
Adobo kasi may suka siya. Scale of one to ten, gano'n ka kabilis magising sa umaga? Sabi mo ay seven. Ang sabi ng survey. Oh. Ang top answer ay five. Nakuha ni Polo. It's okay, Miss Isay.
I enjoy!
<laughs> It's okay.
<laughs> Can I say something?
It's okay. Of course, of course, of course.
Grabe, kung fan ng Family Feud, gabi-gabi sa telepono, Family Feud, Family Feud. <laughs>
<laughs> And eto, Miss Isay, di ba? Muntik na muntik na.
Yes.
Congratulations! Dahil mag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Yan. Dito po tayo, Sam. Guys, Beauty Empire. Sa Monday na, guys.
Monday na po ang Beauty Empire. Sana huwag niyo pong kalilimutan ito.
Yan.
Yes, this is a Viu Original, a G M A Public Affairs production, and a Creation Creative Story.
Diba?
It's now streaming on Viu and it will be airing on G M A Worldwide starting July seventh.
Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na mag-aatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.